May lalaking nakaupo mag-isa sa isang cafe, walang telepono, walang kasama. Isang itim na kape lang, isang librong tila binasa na ng isang dosenang beses, at isang titig na nagsasabing nasa unahan siya ng 10 hakbang. Nakita mo na siya dati. Siguro siya yung lalaking papasok sa trabaho at hindi nagsasalita maliban kung may sasabihin siya. Baka siya ang tahimik mong kasama sa gym na hindi nagyayabang sa kanyang mga PR. O baka naman ex mo siya, yung hindi nagmakaawa, hindi naghabol, at kahit papaano nag-iwan ng mas malaking butas sa puso mo kesa sa lalaking nag-text sa'yo ng 73 beses sa isang gabi. Yan ang Sigma male. At ito ay hindi isang hikbi na kwento tungkol sa mga malungkot na lalaking naka-hoodie na nanonood sa mundong dumaraan sa kanila. Hindi po, sir. Ito ay isang dossier, isang file ng kaso, isang matalas na dila, basang-basa ng alak na paggalugad kung bakit ang mga lalaking ito na nagkukwenta, nagsasarili, matigas ang ulo sa labas ng grid, ay pinipiling manatiling walang asawa habang ang iba ay nag-swipe pakanan, nakikipag-ugnayan at nagpapanggap na mag-asawang TikToks ay natutupad. Kaya magbuhos ng inumin, sumandal ng malapit at huwag kumurap dahil itong pitong dahilan, hindi sila tungkol sa payo sa pakikipag-date. Ang mga ito ay tungkol sa pagkakakilanlan. Dahilan 1, mas gugustuhin niyang matulog mag-isa kaysa tumabi sa isang estranghero sa kanyang kama. Narito ang tungkol sa isang Sigma male. Hindi siya gumagawa ng convenience. Gumagawa siya ng katotohanan. Hindi ka niya liligawan kasi sabi ng mga kaibigan niya oras na. Hindi na siya makikipag-ayos dahil ang tagal na. And he sure as hell won't waste your time with the "let's just see where this goes" nonsense. Alam niya kung saan ito patungo. Wala kahit saan maliban kung ito ay totoo. Ito ang unang dahilan kung bakit siya nananatiling single. Hindi lang mainit na katawan ang gusto niya. Gusto niya ng kamag-anak na kaluluwa. Kita mo, ang isang Sigma ay hindi humahabol sa mga paru-paro. Nanonood siya ng mga pattern. Nagbabasa siya ng katahimikan. Bagamat karamihan sa mga lalaki ay na-hypnotize ng mga kurba, nakikinig siya para sa substance.
At kung wala ito, ang bilis niyang mawala na para bang hindi siya nag-e-exist in the first place. At hindi, hindi siya bitter. Siya ay tumpak. Sapagkat sagrado para sa kanya ang intimacy. Hindi cute, hindi basta-basta, hindi para sa weekend at Insta stories. Kung papasukin ka niya sa higaan niya, hindi dahil nag-iisa siya. Ito ay dahil nakikita niya ang isang bagay sa iyo na nakakatakot sa kanya sa pinakamahusay na paraan. Bagay na humahamon sa kanyang pag-iisa. Ngunit hanggang sa sandaling iyon, patuloy siyang matutulog ng patay ang mga ilaw at nakalock ang pinto. Hindi dahil sa takot kundi sa labas ng pamantayan. At ito ay nakakadismaya sa mga tao. Dahil sa isang mundo kung saan ang pakikipag-date ay naging isang Olympic sport na mababa ang pamantayan at mas mababang mga inaasahan, ang kanyang detachment ay parang pagtanggi. Pero let's be honest, hindi ka niya tinatanggihan. Tinatanggihan niya ang pagpapanggap. Tinatanggihan niya ang pekeng chemistry at pilit na pag-uusap. Tinatanggihan niya ang ideya na kailangan niya ng isang taong buo. Ito kasi ang twist, siya na. At alam niya, deep in the part of his soul, hindi niya ibinabahagi kahit kanino na ang pagsettle sa isang bagay na half-hearted ay mas masama kaysa mag-isa. Kaya kapag tinanong mo kung bakit single pa rin siya, huwag mong isipin na broken siya. Huwag ipagpalagay na natatakot siya sa pangako. Ipagpalagay na ito, hindi pa niya nakilala ang isang babaeng nagkakahalaga ng pagsira sa kanyang kapayapaan. At kapag ginawa niya, tinutulungan ng Diyos ang sinumang sumusubok na humadlang dahil hindi madalas nahuhulog ang mga lalaki ng Sigma. Ngunit kapag ginawa nila, sila ay nasusunog para sa tunay. Dalawang dahilan, hindi kayang kalabanin ng haplos ng babae ang tawag ng ligaw. Isipin ito, isang lalaki ang gumising ng alas 5 ng umaga. Hindi dahil sa sinabihan siya ng kanyang amo. Hindi dahil sa sinabi ng isang tao sa social media na it's the grind set thing to do, kundi dahil ang katahimikan bago sumikat ang araw ang napili niyang droga. Itinatali niya ang kanyang bota, kumuha ng itim na kape, walang cream, walang asukal, At nawala sa kakahuyan, lungsod, gym, kahit saan ang mundo ay huminto sa pagsigaw at hinahayaan siyang huminga. Yan ang Sigma na lalaki. At ito ang pangalawang dahilan kung bakit siya nananatiling single: mas malakas ang bulong ng kanyang layunin kaysa sa kagustuhan ng sinumang hawakan ang kanyang kamay. Gawin nating malinaw ang isang bagay. Hindi ito tungkol sa pagkapuot sa mga babae. Tungkol ito sa pandinig ng mas malakas kaysa sa tukso, mas malakas kaysa sa pagyakap sa gabi, at mga layunin ng mag-asawa at mga text message na nagtatanong kung bakit sa 11:47 ng gabi. Naririnig niya ang tawag ng ligaw, ang panloob na kumpas na tumuturo sa isang bagay na mas malaki kaysa sa kaginhawahan. Kung saan hinahabol ng iba ang dopamine hits at validation, hinahabol niya ang mastery. Gusto niyang maging isang bagay na bihira, isang bagay na hindi maaaring iswipe sa pagkakaroon o nagustuhan sa kaugnayan. Maaaring ang kanyang karera, ang kanyang sining, ang kanyang craft, ang kanyang imperyo, hindi mahalaga. Ang mahalaga ay itong misyon niya, ito ay oksiheno. At napakaraming beses niyang nakita kung ano ang nangyayari kapag binigay iyon ng mga lalaki para sa ilusyon ng pag-ibig. Pinapalabnaw nila ang kanilang apoy, nakipagkompromiso sila ng pira-piraso, nagiging malambot, pinakintab, pinaamo. Sa isang Sigma na lalaki, mas gugustuhin niyang manatiling ligaw at hindi maintindihan kaysa humanga at alalahanin. Ngayon, huwag mo nang paikutin, mahilig siya sa simbuyo ng damdamin, naghahangad ng koneksyon, ngunit nasunog siya noon. Nakita niya kung gaano kadaling isakripisyo ang kanyang momentum para sa isang taong umiibig lamang sa ideya niya, hindi ang bagyo sa loob. Kaya pinapanatili niya ang kanyang distansya. He says no to good kasi he's hold out for great. At nakakadismaya iyon sa mga babae. Hindi nila maintindihan kung paano lumayo ang isang tao sa isang bagay na napakapangako. Ngunit ang hindi nila nakikita ay ang buong larawan. What she saw as chemistry, he saw as a distraction. May panganib sa pakikipag-date sa isang Sigma. Hindi dahil multuhin ka niya, kundi dahil makikita ka niya.
Makikita niya kung nasa loob ka nito para sa atensyon o para sa legacy, para sa ego o para sa ebolusyon. At kung hindi ka pa handang lumalim, kung hindi mo kayang pantayan ang kanyang apoy o kahit man lang ay igalang ang katotohanan na siya ay nagtatayo ng isang bagay sa abo ng lahat ng kanyang nilisan, pagkatapos ay siya ay maglalaho. Walang drama, walang paliwanag, wala lang. Hindi dahil sa nilalamig siya, kasi nakatutok siya. At ito ang bahagi kung saan hindi ito naiintindihan ng karamihan. Hindi niya kailangan ng kasama para makumpleto ang paglalakbay. Kailangan niya ng kasosyo na nakakaunawa kung bakit umiiral ang paglalakbay sa unang lugar. Kaya hanggang doon, loyal siya sa katahimikan. Pipiliin niya ang giling kaysa sa babae, ang pangitain sa bakasyon, ang pag-iisa sa isang taong hindi maintindihan kung bakit siya nagising na galit sa karaniwan. Dahil sa isang palatandaan, ang mundo ay puno ng magagandang distractions, ngunit napakakaunting mga karapat-dapat na detour. Ikatlong dahilan, he's turned down heaven dahil masikip ang mga gate. Hayaan mong sabihin ko sa'yo ang tungkol sa mga lalaki ng Sigma. Hindi sila gumagawa ng mga linya, hindi sa mga club, hindi sa mga pag-uusap, at hindi kailanman sa buhay. Ang pangatlong dahilan kung bakit siya nananatiling walang asawa, dahil kahit na ang paraiso ay totoo, hindi siya naghihintay sa isang pila para makapasok. Kita nyo, mayroong ganitong pagpapalagay sa modernong pakikipag-date na ang isang lalaki ay dapat kumita ng pag-ibig sa pamamagitan ng pagtalon-talon. Maging nakakatawa, ngunit hindi masyadong sarcastic. Maging sensitibo, ngunit hindi malambot. Maging matagumpay, ngunit hindi nakakatakot. Ito ay isang laro na may isang rulebook na napakakapal na maaari rin itong sumama sa isang legal na koponan. Pero ang Sigma, hindi siya naglalaro. Hindi siya paboryal, hindi gumaganap, hindi pumila para mapabilib ang isang taong mas pinahahalagahan ang atensyon kaysa sa lalim. Siya ay lumayo sa mga babaeng may lahat, kagandahan, katayuan, alindog, dahil ang enerhiya ay naramdaman na masikip, pilit, tulad ng isang partido na masyadong maingay para sa mga tunay na pag-uusap. Hindi niya hinahabol ang sikat, hinahabol niya ang personal. Sinabi ng lalaking ito na hindi mag-alok sa karamihan ng mga lalaki na papatayin. Bakit?
Dahil ang isang bagay tungkol sa kanila ay hindi tama, hindi masama, lamang off. Masyadong maraming mga maskara, masyadong maraming mga patakaran, masyadong maliit na kaluluwa. At iyon ang puso nito. Mas gugustuhin ng lalaking Sigma na mapadpad ng may integridad kaysa sa langit na may maskara. Kaya tinatanggihan niya ang pag-ibig na nababalot ng obligasyon. Tinatanggihan niya ang mga relasyong mukhang maganda sa Instagram, ngunit parang walang laman kapag Martes ng gabi. Dahil alam niya ang pagkakaiba ng may kasama at nakikitang may kasama. At ang totoo, hindi siya takot sa pag-ibig. Natatakot siyang mawala ang sarili sa isang bersyon ng pag-ibig na hindi tumutugma sa kung sino siya. Kaya kapag nagtataka ka kung bakit siya single, tandaan mo ito, hindi niya hinihintay na bumukas ang gate. Siya ay nasa labas na nagtatayo ng sarili niyang kaharian, ladrilyo ng madugong ladrilyo. Ikaapat na dahilan, gusto niya ng lalim, ngunit karamihan sa mga tao ay nagdadala lamang sa ibabaw. Itong isang ito ay hindi magiging maganda, ito ay magiging masakit. Dahil ang pang-apat na dahilan ng Sigma na mga lalaki ay nananatiling single ay halos malupit sa pagiging simple nito. Karamihan sa mga pag-uusap ay hindi masyadong malalim para maabot siya. Kita mo, ang Sigma ay hindi interesado sa iyong paboritong kulay. Wala siyang pakialam kung ano ang iyong ikinabubuhay. Gusto niyang malaman kung ano ang nagtutulak sa iyo kapag walang tumitingin, kung ano ang iniiyakan mo sa dilim, kung ano ang pinaniniwalaan mo ng malakas kaya nanginginig ang iyong boses. Nakikinig siya sa katotohanan. At ang katotohanan ay isang bihirang dialekto sa edad ng maliit na usapan. Hindi naman sa antisocial siya, karamihan sa mga social setting ay nakakapagod para sa kanya. Yung mga pekeng tawa, yung humble na nagyayabang, yung choreographed flirting. Para kang nanonood ng dula, 100 beses mo nang napanood at nakalimutan na ng mga artista ang kanilang mga linya. Kaya nag-opt out siya, hindi dahil sa tingin niya ay mas magaling siya, kundi dahil alam niyang iba ang wired niya. Makikipag-usap siya buong gabi sa isang taong kayang makipag-spar sa kanya sa intelektual na paraan. Ngunit subukang panatilihing mababaw ito at nasa kalagitnaan na siya ng pintuan sa pag-iisip kung hindi sa pisikal. Ito ang trahedya at kagandahan ng lalaking Sigma. Gusto niya ng totoo, pero ang totoo ay nangangailangan ng oras. At ang oras ay isang pera na hindi niya ginagastos ng walang ingat.
Naghahanap siya ng nagsasalita sa subtext. Isang taong nakakaalam na ang katahimikan ay maaaring isang pangungusap. Ang pakikipag-ugnay sa mata ay maaaring isang pagtatapat. Ngunit karamihan sa mga tao, dinadala nila ang ibabaw at inaasahan siyang sumisid na parang malalim na dulo. Kaya siya ay naghihintay, gumagala, at nagtataka kung mayroon pa ring matatas sa kahinaan. Limang dahilan, nasiraan na siya ng husto at hindi na siya muling magdudugo para sa kahit na sino. Ituwid natin ang isang bagay. Ang mga lalaking Sigma ay hindi ipinanganak na misteryoso. Ginawa sila sa ganitong paraan sa pamamagitan ng pagkakanulo, ng dalamhati, ng mabagal na paghiwa ng tiwala sa operasyon. Kaya limang dahilan, simple lang. Siya ay gumaling, ngunit naaalala niya ang sakit at hindi niya ito babalikan sa anumang bagay na hindi karaniwan. Maaari mong palaging sabihin kapag ang isang Sigma ay dumaan sa impyerno. May bigat sa kanya, katahimikan na nakukuha, hindi minana. Hindi siya kumikibo sa drama, hindi nag-overreact, hindi naghahabol ng closure. Dahil kailangan niyang buuin ang kanyang sarili mula sa pagkawasak piraso sa tulis-tulis na piraso. At ngayon, binabantayan niya ang kapayapaang iyon tulad ng isang leon na nagbabantay ng bagong pagpatay. Alam niya ang kayang gawin ng pag-ibig. Ang uri ng pag-ibig na ginagawang anino ang matatalinong lalaki na muling nagsusulat ng mga pagkakakilanlan, na kumukuha ng iyong mga pangarap at nag-aalab sa kanila ng may ngiti. Kaya kapag may nakilala siyang bago, gumagana na ang kanyang radar. Siya ay nag-scan para sa mga pulang bandila, oo, ngunit din para sa lalim, para sa panganib, para sa pamilyar na flicker na nagsasabing hindi ka kung ano ang hitsura mo. Hindi ito paranoia. Ito ay karunungan na babad sa dugo. Kukunin niya ang kanyang oras. Susubukan niya ang iyong enerhiya. At kung sa tingin mo ay sapat na ang ilang matatamis na salita at magandang mukha para tunawin ang kanyang mga pader, minamaliit mo kung gaano katagal ang ginawa niya sa mga ito. Hindi niya iniiwasan ang pag-ibig, hindi na lang siya magdudugo para dito. Not unless it's the kind of love na hindi tumatakbo kapag nahihirapan. Yung tipong nakakakita ng flaws niya at nananatili pa rin. Hanggang noon siya ay kasal sa pag-iisa. At ang kasal na iyon ay ayos lang. Ika-anim na dahilan, alam niya na ang kapangyarihan ay umaakit, ngunit ito rin ay humihiwalay. May isang sandali sa buhay ng bawat lalaki ng Sigma kapag napagtanto niya ang isang bagay na nakakatusok.
Habang lumalakas siya, lalo itong nag-iisa. Tagumpay, paglago, kalayaan, ang sexy nila, oo naman, pero naghihiwalay din sila. Dahil kapag tumigil ka sa pangangailangan ng mga tao, nagsisimula ng kailanganin ka ng mga tao. At karamihan sa kanila ay hindi marunong magbigay. Reason 6 ito, nananatili siyang single dahil pagod na siyang maging source, hindi sanctuary. Kita nyo, may ganitong aura ang Sigma. Ang mga tao ay naaakit dito tulad ng mga gamo-gamo sa apoy. Sa tingin nila ay naintindihan na niya ito. Gusto nilang maging malapit dito. Ngunit kakaunti ang gustong maunawaan ito. At mas kaunti pa ang nakakaalam kung paano ito susuportahan. Kaya siya ay nagtatapos sa pagiging emosyonal na bato. Ang motivator. Ang nakikinig habang ang iba ay nagtatapon. Siya ang nagiging therapist sa relasyon. Ang fixer. Ang malakas, tahimik na archetype na nagiging romantiko sa mga pelikula, ngunit tuyo sa totoong buhay. Siya ay binuo upang mamuno, hindi magmakaawa. Ang magbigay, hindi humabol. Ngunit kahit na ang pinakamalakas ay napapagod, kahit na ang mga lobo ay gustong may umaalulong minsan, at natutunan niya na dahil lang sa nabighani ang isang tao sa kanyang kapangyarihan, ay hindi ibig sabihin na kaya nilang dalhin ito sa kanya, kaya naghihintay siya, hindi para sa isang taong mas mahina kaysa sa kanya, ngunit para sa isang taong kasing lakas na hindi lamang humahanga sa bigat na dinadala, ngunit tumutulong sa kanya na buhatin ito. Hanggang doon na lang siya mag-isa, dahil ang pag-iisa, kahit na mabigat, ay mas magaan kaysa sa pagkabigo. Ikapitong dahilan, hindi siya pantasya. Siya ay isang puwersa, at karamihan sa mga tao ang gusto ng panaginip, hindi ang katotohanan. At sa wakas, dahilan 7, yung walang gustong aminin, itatanggi ng karamihan. Nananatili siyang single dahil alam niyang karamihan ang gusto ng pantasya, hindi ang lalaki. Nahuhulog sila sa ideya, ang misteryo, ang vibe. Gusto nila ang tahimik na kumpiyansa, ang nagmumuni-muni na titig, ang malatula na kalungkutan. Ngunit ayaw nilang malaman kung ano ang nagpapagatong sa katahimikang iyon. Ano ang bumuo ng kumpiyansa na iyon? Ano ang bumabagabag sa taong nasa likod ng misteryo? Dahil ang totoo, hindi madali ang makasama ang lalaking Sigma.
Hindi lahat ng romantikong gabi at malalim na pag-uusap. Matagal din itong katahimikan, pilosopikal na mga spiral, brutal na katapatan, emosyonal na autonomiya. Iyon ay parang distansya, maliban kung naiintindihan mo na ito ang kanyang anyo ng pag-ibig. Hindi ka niya hahabulin, hindi siya magpe-perform para sa'yo, hindi siya magpapanggap, at iyon ang deal breaker. Gusto ng mga tao ang pakete, ngunit hindi ang tag ng presyo. Gusto nila ang kanyang katapatan, ngunit hindi ang kanyang mga pamantayan. Ang kanyang lalim, ngunit hindi ang kanyang mga demonyo. At nakita niya itong nangyari, paulit-ulit. Umiibig sila sa pabalat, ngunit hindi nila binasa ang kwento. Kaya ngayon, isinara na niya ang libro bago pa man ito mabuksan dahil hindi siya nandito para maging pantasya ng isang tao. Nandito siya para ipamuhay ang kanyang katotohanan, walang patawad, hindi na filter, mag-isa kung kinakailangan, at kung may dumating man na nagmamahal sa realidad niya, hindi lang sa ideya, malalaman niya. Hanggang sa panahong iyon, siya ay nananatiling sadyang, makapangyarihan, at maganda, walang asawa. Kaya eto tayo. Pitong dahilan. Pitong pagmuni-muni. Pitong umalingawngaw mula sa gilid ng lalaking psyche na bihira nating marinig ng malakas. At gayunpaman, malamang na hindi ka pa tapos sa pag-iisip tungkol sa kanya. Dahil isang sigma na lalaki, siya ay nagtatagal. Sa kwarto, sa alaala, sa mga what ifs. Hindi siya humihingi ng atensyon mo, pero binigay mo pa rin. Dahil hindi niya sinusubukan na makita, sinusubukan niyang makita. At bihira iyon, mapanganib na bihira. Sa mundong sumisigaw para sa pagpapatunay, mas malalim ang ibinubulong niya. Alam ko kung sino ako, kahit na walang ibang gumagawa. Hindi iyon kalungkutan, iyon ay kalayaan. Ang lalaking ito, itong Sigma, ay hindi umiiwas sa pag-ibig. Naghihintay na lang siya ng bersyon nito na hindi nababalot ng kompromiso. Hindi siya tumatakbo mula sa intimacy. Pinoprotektahan niya ang isang bagay na sagrado, ang kanyang oras, ang isip niya, ang kanyang kaluluwa. At kung iyon ay nagpapahirap sa kanya na mahalin, kung gayon marahil ang mundo ay nangangailangan ng isang bagong kahulugan ng pag-ibig. Kasi somewhere out there, siguro sa isang cafe na sobrang daming libro, o tahimik na forest trail, o sa mata ng ibang tao na pagod ng magpanggap, may babaeng nakakakuha. Hindi dahil sinubukan niyang magpahanga sa kanya, ngunit dahil hindi niya ginawa.
Hanggang doon tawagin nila siyang malayo. Hayaan siyang tawagin nila siyang kakaiba. Hayaan silang tawagin siya ng mag-isa. Pero never, never call him lost. Dahil ang ilang mga lalaki ay hindi sinadya upang mahanap. Sila ay sinadya upang maglakad ng mag-isa hanggang sa may karapat-dapat na pumili na sumama sa kanila. At iyon, aking kaibigan, ang dahilan kung bakit nananatiling walang asawa ang lalaking Sigma sa pamamagitan ng pagpili, sa prinsipyo, sa pamamagitan ng kapangyarihan. Fade out, cue silence, roll credits.